Hello guys! Deanna Wong update! Ito ang video ng pagdating ni Deanna Wong sa venue ngayong game nila versus Gerflor. Pagbaba pa lang ng ating Boss D ay sinalubong na ito ng guard at ng ilang mga fans. At syempre, nakipicture din ang mga ilang fans na nakakita sa kanya doon at pinagbigyan naman sila ng ating Boss D. Tingnan niyo naman ang forma ng ating Boss D, oh. Ang papi-papi talaga niya. Bagay na bagay sa kanya ang suot niya. Talagang pinagkakaguluhan ang ating Boss D ng mga fans niya. Swerte naman ng mga fans na nakasalamuha at nakapagpa-picture kay Boss T O. Ngayong araw ay kalaban nila ang Gerflor. Pero pasok na pasok naman na ang U B Gels sa semis. Tinatapos na nila ang round robin. Good luck sa game niyo, Boss D. Salamat naman at pinagbigyan mo ang mga ilang fans na nakipag-picture sa iyo. Love na love ka talaga ng mga fans mo, Boss D.